Hey guys! Welcome back to my channel. Ako po pala si Brother Felix. Sana po suportahan niyo po kami sa aming programa The Felix Vlog sa YouTube. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe niyo po kami. Kung mapadaan mo po kayo sa aming channel, ayan, paki-subscribe na lang po at like at subscribe niyo po. Pindutin niyo na rin po yung notification bell at all para lagi po kayo maka-update sa aming mga bagong video na i-upload. Ayan guys. Diyan po tayo pupunta guys, sa pahanan ng bundok. Diyan po kasi nakatira yung mga kababayan nating mga Aeta. Yan, yung mga katutubo po. So pupunta tayo dyan ngayon guys. Bali dito po yung bukal guys, na pinagkukuhanan po nila ng kanilang mga inumin at panligo. Ayan, nanggagaling na po yan sa ilalim ng lupa guys. Ayan. Tara, samahan niyo po kami.
Malakas yan. Ba't parang walang laman? Hindi, may laman yan. Ginagawa nila doon sa may tabing building sa baba. Ay, yung building doon. Oo. Parang walang laman. Hindi lang puno.
Dito po sila kumukuha ng tubig oh.
Hindi lang siya puno.
Hmm.
Maganda ko yung may sariling ano, yung malaking tangke. Yan po yung gamit namin nung unang una.
Ganda sana nito.
Na hindi ko pa mapuntin yung pagkunan namin ng tubig yun. Mm.
Yun, nanggagaling yung tubig doon sa taas. Pero malakas to atay ah.
O hanggang summer, mayroon pa rin yan. Hihina matihina, mayroon pa rin yan.
Oh.
Maganda sana to, no? Ma-discover. Mga record.
Dito yung ano, pinagkukuhanan po nila ng tubig oh.
Tapos may water.
Ayan. Ito po yung bukal. Mga bukal po ito. Galing na po sa lupa. Ayan, napakaganda po dito sa ano, sa area. Kalinis ng tubig. Ayan na po yung P V C. Dito na po sila naliligo guys oh. Yung mga kababayan po natin. Mga kababayan po natin mga Aeta. At dito na rin po nanggagaling yung inumin nilang tubig. Ayan. Papunta na po ito sa mga kabahayan. Ayan oh. Bali ito po yung mga P V C.
Hmm, yung ilog doon.
Ayan.
Pero yung dito, sa baba sa bahayan na rin guys, sa pala niya.
Ayan, may imburnal dito.
Oh, malalim ka na.
Pero yun tayo, walang laman. Yung bound doon.
Wala.
Ah, wala. Hello guys. Ayan, pababa na po kami.
Ngayon ako nila kita, tay.
Dito sa may pahanan ng bundok. Uh, muli kaming bumalik dito. Ayan. Ngayon po pupunta po tayo sa mga ibang sitio pa para makilala po natin yung mga kababayan po nating Aeta.
Ayan, kasama ko po si ano, si Brother Mark. Ayan po.
Saka si Tatay Jun na na gagawa, gagawin sa atin na guide.
At saka si Tatay Jun. Ayan. Oo, siya yung mag-guide sa atin ngayon. Papakita ko po sa inyo guys yung ano, Mount Damas. Siya. So naririnig po natin yung tunog ng ano, tubig dito sa ilog. Tay, may ilog dun, no?
Oo. Pero mas malaki. Ito ba ano? Dito sa apa lang eh.
Ay, ito.
Naulog yata.
Ah.
Naulog.
Bali ito guys, uh, ano, bangin. No, pataas.
Ay, ito, ito, baba ganun.
So nandito po kami ngayon sa taas. Ayan. At uh, pabalik na tayo sa may sasakyan. Puntahan po natin yung sa sitio kung saan po yung mga nakatira, yung mga kababayan po nating Aeta. Para makapagbigay rin po ng kaunting tulong guys. Ang layo. Hi guys, welcome back to my channel. Please subscribe and pindutin ang notification bell at all para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video na i-upload. Ngayon guys, nandito po tayo sa ano, Sitio Pukis para makausap po natin ang ating mga kababayan at po makapagbigay po ng tulong. Ayan. So ngayon po guys, pababa na po tayo dito sa pahanan ng bundok. Ayan, nahuli po si Brother Mark. Ayun siya. At uh, ang taas. Ayun po yung bundok, oh. Yung pahanan po ng bundok. Ayan. Grabe, sobrang taas.
Siguro, siguro ito, uh, mga three hundred feet.
Yung taas, siguro.
Hmm. Above the sea. three hundred feet na siguro. Medyo mga ito.
Pero kung malinis lang ito, maganda tumira sa gilid, no?
Hmm.
Pero ito mataas na masyado.
Ang nanirahan dito sa may gilid-gilid.
So ay, uh, ngayon pababa na po tayo. Pumunta naman po tayo sa may school. Uh, titingnan po natin yung school nila dito sa may ano, Sitio Pukis.
Hindi rin ng
Ay, sa wakas, nandito na po tayo sa baba. Ayan. At nandito na po yung sasakyan natin. So, dito po yung school.
Na pinapatay ni
Uh, may pinapatayo po silang school dito. Uh-huh. Ayun. So, ito po yung school. Ayun, ginagawa pa lang po. Ito po. Ito po tayo dito. Ito po yung entrance ng school dito sa Sitio Papaak. Ayan. Ayan po. Ito po yung pinapagawang school. Ayan, ng elementary po. Ah, daycare hanggang elementary. Dito naman po nanggagaling yung ano, tubig. Ito po yung tubig. Bali, tat- tatanungin po natin guys kung saan nanggagaling yung tubig dito. Kasi napakalakas po ng agos yung tubig. Eh. No? Ang lakas po ng agos. So dito, meron din dito ng ano. Ayan, oh.
Para yung ito, dumaan sa taas. Yung tubig na binigay namin doon, dumaan sa ilalim. Kasi ito may mga steel pipe eh.
Hmm.
Patubig kasi ng mga magbubukid.
Ah, ito po.
Oo.
Bali may generator po yan.
Ay, wala.
Wala po. Galing po talaga dun sa ano.
Libre sa dito.
Eh, ito pong ano na to, itong tubo na to.
Ay, galing sa school.
Ay, yung tubo na yan.
Drill yan, drill. Tawag dito. Yung pinalok dyan, galing dyan sa school.
Ah, pero ano yung nagpapakyat na ano.
Bomba.
Ah, bomba na.
Bomba.
Ah, doon na siya nanggagaling. Siguro pahanan doon po yun ng bukal. Doon.
Oo.
Tapos sinundahan ng ano.
Pinalok na.
Hmm.
Yan ang tubo na galing sa school.
Opo, ang lakas ng ano.
Pero ito, sapa, galing lang sa mga sapa.
Opo. Ito yung school nila guys, oh. Yan yung school.